Hello guys, good afternoon. <laughs> Ito, i-vlog ko sa inyo ang balon ng probinsya. Ang linaw ang laman, parang mineral, uh, matamis. Uh, galing kasi sa bukal na tubig. So ito, tignan nyo. Ganyan pang pag-igib namin, hinihila yung lubid. Ito, ito yung aming probinsya, Cauayan, Isabela. Nandito kami sa, kasi umuwi kami guys dahil namatay ang aking kapatid.
Uy, dagdagan mo yan.
Uh, ten years na hindi ako nakauwi. Ngayon lang.
Ngayon, ang gawin mo bayaw,
So, eto. Ang ganda ng balon.
kunin mo yung number ko.
Dati poso. Yung poso kasi nangangalawang.
Tapos tawagan niya. Sabi mo yung ano.
So, ito mas maganda.
Oo, oo, gano'n.
Ito yung nandito ako sa bahay ng pamangkin ko.
I-add ka na lang yung anak ko. Si Mary o kaya si Regine.
Hmm. Kahit doon sa ate ko ganito, mga uso ngayon ganitong balon.
Taon ka na.
Mas maganda, mas malinis pa. Kasi dati guys, yung poso, ano eh, katagal-tagalan, ang lasa nun, kalawang. Ito, hindi. Ganda.
Tawagan, tapos pag nakauwi na sila, sabi ko,
Ganda guys, ang ganda dito sa aming probinsya. Parang ayaw ko <laughs> umuwi sa Manila. Kasi nakatira na ako sa Maynila. Pero guys, may bahay ako dito. May lote ako dito.
Nag-friend request sa'yo yung anak ko.
O, di ba ang saya-saya? O, kahit ilan drum ang kargahin mo.